Ito ang The Get News. Joshua Garcia, inamin na nagkaroon ng crush kay Kathryn Bernardo. Matapos makilala si Joshua Garcia sa Pinoy Big Brother ay nagkaroon ito ng pagkakataon na makapasok sa showbiz industry at naging kaibigan sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sa isang interview ay napaamin ang aktor na si Joshua Garcia. Ayon sa kanya ay una niyang nakita si Kathryn Bernardo sa tambalan nila ni Daniel Padilla na Must Be Love. Sa kanyang pahayag, "Kaya ko siya naging crush dahil first experience ko sa sine. Tanda ko pa yon sa S M Batangas. First experience ko ng sine, yun yung pinanood ko. Yung palabas nila ni Daniel, yung Must Be Love. And simula noon, ayon, naging crush ko na siya." Mga anak ni Andi Eigenman at Philmar Alipayo na sina Lilo at Koa, first time maka-experience ng snow. Hindi lamang South Korea ang napuntahan ng magkapatid na Koa at Lilo, ngunit first time nilang ma-experience ng personal ang snow sa South Korea. Masayang ibinahagi ni Andi Eigenman ang kanilang snowfall experience sa South Korea kasama si Philmar Alipayo at ilan pang miyembro ng kanilang pamilya sa Siargao. Ani ni Andi Eigenman sa kanyang caption na ibinahagi sa kanyang social media, "A first for my littles to experience snowfall, even made more memorable as we got to experience it with some of our island fam." Kitang-kita naman sa video na talagang nag-e-enjoy ngayon ang magkapatid na sina Lilo at Koa sa South Korea kasama si Andi at Philmar. Bea Alonzo thankful sa kanyang mommy na si Mommy Mary Ann. Nagdiriwang ngayon ng ika fifty-sixth birthday ang mommy ni Bea Alonzo na si Mommy Mary Ann. Ayon nga sa aktres ay thankful ito dahil sa kanyang mommy. Madalas na makasama ni Bea Alonzo ang kanyang Mommy Mary Ann sa kanyang mga out-of-the-country trip dahil talagang sinusulit ni Bea ang makasama ang kanyang mommy. Ayon pa kay Bea Alonzo, itinuturing niya umanong greatest life blessing ang kanyang mommy. Sa isang Instagram post naman ay binati ni Bea Alonzo ang kanyang mommy na si Mommy Mary Ann. Ani ni Bea, "Happy birthday, Ma! You're my life's greatest blessing. I can never imagine life without you as my mom. I love you more than you'll ever know." Tila wala naman sa Pilipinas ngayon ang aktres na si Bea Alonzo dahil sa kanyang nahuling vlog ay sinabi nito na pupunta sila ng Europe kasama ang kanyang boyfriend na si Dom. Ayon pa sa kanya ay twenty days silang mananatili sa Europe dahil aayusin pa niya ang kanyang pagiging residente sa Italy.